Hello?
<laughs>
What the heck?
Layas! Lumayas ka! Lumayas ka sa bahay na to!
Talaga!
Trending at kinakatuwaan ngayon sa social media ang nakakatuwang morning kulitan at biruan ng mag-asawang Zoren Legaspi at Carmina Villaroel kung saan ay sobrang sweet pa din ang mga ito habang pabirong pinapalayas ni Carmina ang mister na si Zoren. Sa Instagram post kamakailan lang ng aktor na si Zoren Legaspi ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang nakakatuwang video nila ng kanyang misis na si Carmina. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na habang kumakain ng kanyang breakfast si Carmina ay nagpaalam naman para umalis at magmotor si Zoren, bagay na pabiro namang sinagot ni Carmina at sinabing sige lumayas ka sa bahay na ito. Agad naman din itong pabirong sinagot ni Zoren ng talaga, at sa huli nga ay hindi din sila nakatiis at sweet na nagpaalaman ang mag-asawa sa isa't isa. Sa video ay mapapanood din na tawang-tawa naman ang kanilang anak na si Cassie Legaspi sa kulitan, biruan at lambingan ng kanyang mga magulang na siya din kumukuha ng video nila. Hindi na nga din bago sa atin ang ganitong kulitan ng Legaspi family dahil bukod sa isa sila sa pinakasikat na pamilya sa showbiz ay nakilala din sila sa pagiging kwela nila at pagiging close sa isa't isa. Samantala, narito panuorin natin ang buong video ng nakakatuwang biruan ng mag-asawang Carmina Villaroel at Zoren Legaspi.
Han. Eroplano. Oh. Sabi niya, hiwalayan kita. Talaga? Ba't naghiwalay? Kasi naging piloto eh. Ha?
Hello?
Weird.
Hello?
<laughs>
What the heck?
Layas! Lumayas ka! Lumayas ka sa bahay na to!
Talaga!
Bye!
What the heck?
Bye.
Take care!
Thank you.
What the heck? Ah?
So, tapos na ako dun sa treehouse ni Winnie the Pooh. So, ngayon, I'm going to do this. Oh, ang cute diba yung uh, house sa Up? Anyway, so I just ordered this last night. Dumating din kagabi. So, ito, kumpleto siya. Meron siyang um, yung manual, yung booklet. Tapos yung mga sets ng Lego na nakapack per, um, per area. So, let's start with one. And ito, may kasama din siyang stickers na isi-stick mo dun sa Lego. So, let's start with project number two.
Ayan. So, kaya muna ang ginagawa ko. Tinatanggal ko muna sila sa pack. Guys, update na tayo. Look! Meron na siyang bubong sa kabilang side. And look at the second floor. Ayan, may pa-T V na siya. Tapos meron na siyang kama. Wow, I'm so happy! This is the front. Ang next naman na gagawin ko yung kabilang side naman. Hi guys! Yes, I'm still taping and update na tayo kay Stitch. Ito may paa na siya at may kamay na siya. See? Yahoo! Pack number five na ako.